Dali! Takbo ka dito. Oh, pabalik ka doon. Papunta ka doon. Papunta ka doon, lilipad yan. Lakad. Doon, papunta doon para lumipad yung saranggola mo. Doon, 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 doon. Doon, papunta doon. Oh, ayan, lilipad na yan. Dali. Tingnan nyo, ang, tingnan nyo yung apo ko guys, oh. Sa kagustuhan magkaroon ng saranggola. Nilagyan ko lang siya yung, yung tali ng plastic. Nilagyan ko ng ano, yung tali. Tinalian ko yung plastic. Dali, dali, papunta doon. Ano? Ano, ano? Hintayin mo si ate. Nagagawa din siya ng saranggola niya. Magandang gabi mga kasari. Uh, share ko lang sa inyo yung napamili ko ngayong araw na ito. Itong lemon at saka arce mga kasari ay dito lang sa barangay namin ito binili. Ito, itong nasa plastic na to dito lang din sa barangay namin. Tapos ito, dito lang din sa barangay namin. Itong hotdog na Tender Juicy mga kasari ay sa bayan namin ito binili. Ah, pinabili ko ito sa asawa ko kanina. Kasi yung asawa ko kasi namamasada ng tricycle. Kaya inutos ko lang ito sa kanya. Ayan. Tapos itong itlog, dineliver lang din to sa akin mga kasari. Kaya wala akong problema sa itlog. Hindi ko na kailangan pumunta ng bayan para magkaroon ng itlog. Ito, dineliver lang to sa akin. Pero depende rin minsan mga kasari pag wala sila. Ah, nagpapabili ako sa asawa ko. Kasi katabi lang din sa paradahan ng asawa ko yung bilihan ng itlog. Tapos ito, ayan, dito lang yan sa barangay namin mga kasari. Kaya kahit anong oras ako maubusan nito, madali lang makatakbo. Pwede rin akong maglakad. Pero kanina, sumakay kami sa asawa ko. Ito namang nasa plastic mga kasari, ang ngayong gabi lang namin pinamili to. Bali, naka three hundred eighty-one ako, hindi kasama yung camel kasi sa iba namin binili yung camel. Ito, kasi naubusan sila ng camel dun sa grocery na binibilhan namin. Kaya sa ibang grocery ako bumili ng camel. Kaya dun sa una naming binilhan, naka three hundred eighty-one lang. Ayan. Kaya, kaya three hundred eighty-one lang mga kasari kasi hindi kasama tong camel na ito sa ibang grocery ito. Tapos, dun sa una namin binilhan mga kasari, isang Marlboro, at saka kalahating tay na Kopiko Brown. Ayan. At saka isang haba na swak. Ayan. Tapos, apat na, ay, bakit tiglilima? May tiga-apat naman akong nilagay. Tiglilima yung nilagay ng ano, na Lucky Me. Ayan, limang chicken. Tapos, lima ding beef. Ayan, oh. Tiga-apat lang yung lista ko eh. Oh. Ayan, oh, may nakalagay ako mga kasari, oh. Tiga-apat pero tiglilima ang nilagay. Mamaya ko tutuusin kung ang nilagay ba, ang tuos ba niya eh sa tiglilima o sa tiga-apat lang. Kasi minsan, sala-sala ko maglagay yung nag-aano nito mga kasari. Minsan, ano, apat lang yung tuos niya pero lima yung nilalagay niya sa ano. Pero binabalik ko naman sa kanya mga kasari. Sinasabi ko naman sa kanya na sobra yung lagay niya. O kaya binabayaran ko na lang din sa kanya. Ayan, mamaya ko siya tutuusin mga kasari. Ayan, yan lang napamili ko mga kasari. Isang Marlboro, isang Ano ba to? Isang Marlboro at saka isa kalahating tay na Kopiko Brown, isang, isang haba na swak, at saka ito, Lucky Me Chicken, lima, limang beef. Yan lang napamili ko ngayong gabi mga kasari. Ayan. Ayan, yan lahat ang napamili ko ngayong buong araw mga kasari. Oh. Ayan. Araw-araw mga kasari, ah, namimili ako kung ano yung wala sa tindahan ko. Kaya kung ano yung wala sa tindahan ko, hindi pwedeng hindi ko bilhin mga kasari kasi lalo na sa madaling araw, hindi pwedeng wala tayong maibigay sa customer. Kailangan gabi pa lang nakaready na ako sa kailangan gabi pa lang mga kasari kung ano yung wala sa tindahan ko, kailangan na i-ready ko sa gabi para sa madaling araw may maibibigay ako sa customer sa customer natin. Ayan. Tapos nakakatuwa pa mga kasari kasi ilang araw na akong ano, may may bumibili ng tagalabas. Kasi looban kasi itong tindahan ko mga kasari, ang inaasahan ko lang na nabili sa akin ay dito lang din sa looban namin. Dalawang araw na mga kasari na may bumibili sa akin ng madaling araw na tagalabas. Kaya natutuwa naman ako mga kasari kasi nadadagdagan na yung aking kita. Marami kasing hindi nakakaalam mga kasari na may tindahan dito sa looban namin. Kaya yung, tapos isa pa, pag madaling araw ako lang ang bukas dito. Siguro yung ano, nagtanong siguro sila kung saan may bukas na tindahan, kaya itinuro siguro dito sa akin ng mga tricycle driver. Kaya tuwang-tuwa ako mga kasari, dalawang araw na akong medyo malaki-laki ang kinikita ko. Sana mga kasari ah, magtuloy-tuloy na na ano, ah, maraming nabili sa akin sa madaling araw na tagalabas. Yung mga tricycle driver naman dyan sa labasan mga kasari, ah, malaking tulong din yan sa benta ko sa madaling araw kasi ah, araw-araw talaga sila nabili sa akin ng mga sigarilyo pag yung madaling araw. Ayan mga kasari, ayan lang ang maisi-share ko sa inyo mga kasari yung napamili ko ngayong araw na ito. Ayan. Ay mga kasari, ah, mamaya uli mga kasari kasi gagawa uli ako, gagawa pa ako ng ano, gagawa pa ako ng yelo. Gabi na, anong oras na ngayon mga kasari, ah, eleven na ng gabi. Ayan, kauuwi lang kasi ng alaga ng anak ko. Pinauwi ko na sila dun sa bahay nung alaga niya kasi naantok na yung bata. Sabi ko, wag nang hintayin yung nanay ng bata kasi antok na yung bata. Doon ko na pinatulog sa bahay nila para hindi na siya magising pag dumating nanay nila. Kasi pag dito pa mag- matulog yung bata mga kasari tapos uuwi sa kanila, nagigising pa yung bata. Kaya sabi ko dun sa anak ko, doon na niya patulugin para dire-diretso na yung tulog. Ay mga kasari, ah, gagawa pa ako ng yelo mga kasari.
Ayan mga kasari, at tapos na ako gumawa ng yelo. Ayan, baliwalo lang ginawa ko mga kasari kasi ilan-ilan lang naman yung nabili ng yelo dito sa akin. Ilalagay ko na sa freezer itong mga nagawa kong yelo mga kasari. Tapos maglalagay na rin ako ng mga lemon at saka arce kasi wala na ako sa loob ng rep.
Yes, mabili nga. May putong ka ba?
Ano yan? Ay, ano lang, hotdog.
Hotdog lang. Sa'yo na. Wala eh.
Yung ano, may ano ako te, may cheese, ay chicken, ano.
Chicken hotdog?
Oo.
Sige, chicken.
Hmm.
Pa dyan?
Lucky Me Beef.
Opo.
Mayroon po.
Isa lang.
Eh, kunting tubig pa to kuya. Okay lang.
Magkano?
Ano, fifteen.
Fifteen lahat?
Mm-mm.
Ay, may bar?
Ay, oo, may bar.
Ay, huwag yan.
Ano? Ay, powder ba?
Oo.
Mayroon kasi ako ditong mga pinagtanggalan ng yung, yung ano lang.
Yan na lang, sir.
Hindi, yung pinagtanggalan ko ng ano, pinagtang, tinanggalan ko yung barita, pero tala siya.
O kaya kay.
Ayaw mo nun?
Magkano?
Ano? Seven.
O, tatlo na, tsaka Ariel, dalawa. Tapang kasi natin. Hindi mo na. Tubig ko mapupuno na.
Ha?
Tubig ko mapupuno na.
Hmm.
Hmm.
Ah, ang downy.
Anong gawin mo?
Hmm. Hmm.
Red.
Oo, yung puro violet.
Ilan?
Tatlo rin. Dagdagan mo pa tong ano ko.
Ano?
Shirt na lang, dalawang shirt na, ayan, yung pula. Mamaya ko na kami masukli.
Ayun.
Ayan, ayan.
Ah.
Oh. Ano yung shirt?
Anong kulay, Ate Beck?
Hmm.
Pink?
Pink. Apat. Kano?
thirty-two.
Pabili po. May pillows po kayo?
Ubos na.
Ay, wala. Ah, dalawa po na tapos po dalawa. Magkano po ito?
Ano? Anay.
Tatlo na po pala tapos isa na.
May buti ring loaded.
Wala po.
Ilan ito?
Tatlo po.
Tapos, ito lang.
Tapos po ano, isa-isa.
Magkaklase kayo? Magkaklase kayo?
Opo. Ito na po na.
Ah.
Hmm. May usan.
fifty-one. fifty-one lahat.
Sukli.
Hindi lahat.
Magkano may San Marino ka ba?
Wala, ano lang, century.
Century, magkano yan?
Ano, forty.
Yun na lang.
Ano? Ay, ano pala itong nandito? Yung maanghang at saka yung may kalamansi.
Maanghang. Ano pa? Dalawang. Wala ka bang malaking tala?
Wala. Ano? Dalawang kala pa?
Oo.
Ha? Baka mananakbo ka na naman.
Hindi. Punong-puno na yung ano, tubig sa washing.
Dapat kasi pinatay mo muna.
Hindi ko nga pinatay at kapulado ko eh.
Hmm.
Wala, hindi. Lagyan mo na nga ako ng kape.
Anong kape mo?
Ayan, Nescafe lang.
Itong steak, ilan?
Oo.
four to isa.
Ah, lima, lima, bente.
Ah.
Hmm, yun na.
Ano, seventy-four lahat. Ah.
Busa kami ng gasol.
Ano yan? Anong kape?
Okay. Ayan, black. Tsaka karamelo.
May karamelo na ah.
Karamelo. Tsaka black.
Ito lang.
Mm-mm.
twenty. Ano? twenty-eight pala. Ah. Ayan guys, ah, may bubuksan akong parcel guys. Ah, kailangan kong videohan to kasi baka pag hindi gumana, pwede namin itong ibalik. Hindi pala siya naka, ano yan, hindi ko pala na ano yung video. Hindi pala naka ano yung, naka, binuksan ko kasi yung cellphone ko, hindi ko na on yung video.
Ayan guys, ah, may mic na uli ako guys. So, akala ko kanina, nag-video ako para mag-unboxing nito guys. Ay, hindi pala naka-on yung aking video. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Kasi sa TikTok namin to in-order. Kailangan namin itong videohan kasi para kung hindi man siya gumana, maibabalik namin. Aba, hindi ko pala na na-on yung video. Pero gumana naman siya, okay naman siya gamitin. Ayan guys, oh, dalawa yung mic niya. Ayan. Nagkaroon na ako nito dati guys kasi nasira. Kaya bumili uli ako ng bago. Ayan, pwede panoorin natin.